Hi po mga kalola, ito alam niyo na po siguro kung anong ating lulutuin ngayon. Ito nga po, dahil ako nga po pala ay napakisuyuan ng aking hipag na ipagluto ko daw siya ng pansit. Ito nga po, at ito, ako nga po ay nagluto at ako na rin ang bumili ng aking mga sangkap na ginamit. At ayan nga po, ginasa ko na po kanina, ginasa na natin ating mga bawang, sibuyas at nilagyan na po natin ng sangkap. At ito, inihalo ko na po pala yung pinakuluan kong atay at saka manok. At ito, nilagyan ko na po siya ng toyo at saka po ng chicken cubes. Ayan na nga po, tinihalo na po natin ang ating gulay. Lagay na po natin ang ating carrots at saka sayote. Ayan. Siyempre, hinalo-halo lang po natin. At ayan, nilagay ko na po ang ating beans. Ayun o. Iginisa-ginisa na na po natin. Gisa-gisa. Ayan. At ayan nga po, tinanggal ko muna para po hindi maglambutan yung ating pong mga gulay. Kasi po atin siyempre tutubigan niya. Tayo po'y magpapakulo. Pagka po'y kumulo na, yan nga po pala, yan nilagay ko sa sabaw, yan po yung pinagpakuluan natin ng atay kanina. At ayan nga po, kulong-kulo na, kulong-kulo na, nilagay na po natin ang ating bihon. Ayan, kasi nga po bihon ang ating lulutuin ngayon. Ayun oh. Yan na nga po, tinigyan ko rin po pala siya ng dagdag na tubig. Kasi kukunti po, alam nyo, mabilis kasing maiga. Yan o, kita nyo, naiga na kaagad. Ang bilis. Naninipsip yung bihon ng tubig. Ang bilis niya pong sumipsip ng tubig. Ayan. At hinalo-halo lang po natin mabuti. Ayan, at nagdagdag nga po ako ng tubig kasi iga na. Ito nga po pala, nilagyan ko nga po pala siya ng kanton. Ayan. Kasi po gusto po ng hipag ko, ayun daw pong may kanton na halo yung bihon. Ayan. Ah, diba masarap po yung ganon. Ayan, o, nagdagdag pa ulit tayo. Diyos ko. O, diba? Ang liit ng kawali ko. <laughs> Puno na. Yan nga po, nagdagdag nga po pala ako ng konting oyster sauce. Nakita nyo naman, nilagay ko na. Siyempre, pampalasa. At naglagay po ulit ako ng paminta. At yan nga po, ilagay ko na repolyo kasi nga po, ano, malapit na siyang maluto. Ayun, yung repolyo po, sa ako na lang inilalagay pagka siya aahonin na. Kasi madal, para hindi siya masyadong malabog. Ayun, ganun. Ayan, may lagay nga po pala akong ayan, kung ano-ano pang nilagay ko sa pampabango. At nilagyan ko rin siya ng bell pepper. Tsaka nilagyan niya nga po pala siya ng ayan, oh, ano nga tawag dyan? Ano nga ba tawag niyan? Nakalimutan ko na kung anong tawag din. Ano kayo? Ah, chicharo. Ayun, chicharo nga po pala yung tawag doon. At ayan nga po, ay luto na. Ay, nilagay ko na po yung aking tinanggal kaninang gulay at ating imimix na para maghalo-halo na po yung sarap. O, diba? Ayan, o, luto na ang ating pansit. Ang sarap ng pansit na luto ko, promise. Ayan, o. At ito nga po pala, nagluto rin ako ng ano, pininyahang manok. Ayan, nakita nyo, pininyahang manok po yan. Yan, dagdag po na ano, panghanda namin. Ayun nga po pala, kasi nga po pala, kaya ako'y nagluto ng ganyan, kasi nga po dedication ng aking pamangkin. Ayan, oh, ayan, luto na po. Oh, yeah, sarap. O, ayan na po. Ayan, ito nga po yung pansit. O, diba? Thank you for watching.